Isang matandang lalaki ang nakapagpatapos ng mga anak. Lahat ay naging professional at may mga trabahong marangal. Naging marangya ang buhay sa pagsisikap at impluwensya ng kanilang tatay. Ngunit hindi na siya nadadalaw ng mga ito. Simula nung siya ay tumanda, nananatili na sa bahay nito. Dati siyang nawalay ng mahabang panahon simula pa nung maliliit ang mga ito hanggang makapagtapos at nakapagtrabaho. Buong buhay niya ay naubos sa pagtatrabaho at pagtaguyod sa pamilya nito. Ngunit siya ay nasasaktan ngayong siya ay nakalimutan sa kabila ng kanyang mga sakripisyo at pinaghirapan. Kaya't naisipan niyang magkunwaring may malubhang sakit, may taning na at nagbigay na ng date. At ipinamalita niya ito sa mga anak niya. Ngunit wala man lang sa kanya'y pumansin. Biglang sa araw ng kanyang kunwaring date ng taning, may mga nagsidating. Lahat ng anak niya at mga apo niya. Inantay ang araw na dapat siya'y papanaw kung totoong siya'y mamamatay. At siya'y nabuko ng mga anak nito na nagkunwari at di nagsabi ng totoo para lang makasama ang mga anak nito. Sila'y nagalit at pagdakay nagsialis. Nangulila ang matanda dahil sa ginawa ng mga anak niya. At ngayoy talagang totoong nagkasakit siya. At nabalitaan ng mga anak niya na namatay na siya sa tawag ng isang kasambahay niya. Sa grabeng sakripisyo, nabaliwala ito. Sa kunting panahon, hindi napagbigyan ito. Bagamat may kasalanang nagkunwari sa kadahilanang siya'y para mapansin. Hindi umubra ito sa mga anak na matitigas ang puso. Muling umuwi ang mga anak na umiiyak. Punong-puno ng pagsisisi, pinakamahal na ataol at pinakamagagandang bulaklak siya'y ibinili. Ngunit ito'y para saan pa? Di ba't huli na? Pagbawi nila'y wala ng kwenta. Dahil yung munting hiling ng ama na sila'y makita, nauwi pa sa pagkamuhi at pagpaliwala.
Pagpapalibing na lang ba ang kaya nilang gawin? Ngunit pagmamahal ay di naisip na naipagkait din. Mga anak, kahit alam nyo na sila'y nagkukunwaring may sakit para kayo'y mapalapit, sana'y huwag nyo itong baliwalain dahil alam nila sila'y papunta na sa takip silim. Gusto nila na kayo'y makapiling at huwag dun sa panahong sila'y nasa ataol o sa ilalim na ng lupa na kahit gusto mong hukayin at buhayin, hindi mo na ito kayang gawin. Ang reunion nyo dapat ay yung sila pa ay buhay at di sa panahong mga magulang mo'y nakaratay o ang pinakamasakit na sila na ay nakahimlay.